Walumpu't dalawang wakeboarders mula sa iba't ibang dako ng mundo ang nagkita-kita kamakailan sa Santa Rosa, Laguna para sa isang international wakeboarding competition, ang King of the Wake Republic.
King of Wake is one of the international competitions that we host here in the Philippines. Um, we invite all the best riders in the world from Australia, Germany, and it started because we just want to promote wakeboarding here in the country.
At gaya ng inasahan, hindi binigo ng wakeboarding superstars ang kanilang Pinoy fans. Nagpakita sila ng nakakabilib na stunts.
Every time I get in the water, I just feel like a normal person just waking up. I just feel, it just feels like home. It's just, just such a good feeling.
It makes me happy to express myself on, on the obstacles, on the way I can ride. And
Ang Pinoy wakeboarders, syempre, naipagsabayan din.
You have one minute.
Ang mga Pinoy na sina Michael Selga at Alisa Mombay ipinakita ang kanilang galing sa amateur level ng competition.
Right now, I'm actually trying to add more tricks. As long as I can do it, I'll probably <laughs> just keep on wakeboarding.
I like to step up and ride hard.
We want to bring something new to the Philippines, you know, para ma-enjoy naman ng mga tao, para malaman naman nila kung what is wakeboarding so that they can experience it and what it's like around the world. That's why we brought in all the best wakeboarders to, for them to see.
Sa pagtatapos ng event, nakoronahan ang tunay na hari ng wakeboarding, ang Thai na si Daniel Grant. Hindi rin nagpatalo ang mga Pinoy. Si Michael nag-first place sa amateur division habang third naman si Alisa. Isa lang extreme sport kung ituring dati ang wakeboarding dito sa bansa. Pero ang pagdagsa ng fans at support ang ipinakita nila sa King of the Wake Republic, patunay na kahit sino at kahit ano ang edad mo, basta mahilig ka sa excitement, wakeboarding ang para sa'yo. Ano nga ba ang floorball? Ang larong ito pareho rin daw sa ice at field hockey. Pero
Unlike in ice hockey or roller hockey, you need to um, use uh, roller skates or ice skates to play it. But in floorball, kailangan mo lang ng uh, rubber shoes. As long as nakatakbo ka, tapos kailangan mo lang ng stick, syempre yung floorball, pwedeng-pwede na kayo maglaro ng uh, floorball.
nineteen seventies nang maimbento ang sport na floorball sa bansang Sweden. Naging tanyag ito sa mga bansa ng Europa gaya ng Denmark, Finland at Switzerland. Pero dito sa Pilipinas, fresh na fresh pa ang sport na ito.
Nag-start yung floorball in two thousand nine. There was a Swede missionary who, uh, was working, uh, with, uh, street children in Payatas. So since then, Athletes in Action or A I A, uh, started to promote the sport here in the country.
Unique na unique ang bola ng floorball. Mas malaki lang ito ng bahagya sa bola ng ping-pong, pero kapag pinalo, umaabot ang bilis nito ng hanggang two hundred kilometers kada oras. Yan ay dahil sa disenyong dalawampu't anim nitong butas kung saan lumulusot ang hangin.
Fast pace, yung excitement, or yung speed, yun yung kinagandahan ng sport.
Tulad ng hockey, gumagamit din ng stick sa floorball. Pero mas magaan ito at mas maikli.
So, uh, you shoot the ball in the goal using a stick. So if you make a goal, that's one point for, uh, the team. Uh, you play floorball, uh, for three periods of, uh, twenty minutes. The team with the most number of, uh, goals wins the match.
Walang mga padding ang mga floorball players dahil bihira lang silang magkakontak sa laro. Pero ang goalkeeper, kailangan may safety gear.
Of course, you have a goalkeeper, uh, who does not play with a stick. Only he or she can only use, uh, his or her body to block or, uh, uh, save the ball.
Gaya ng pangalan nito, sa sahig na tabla nilalaro ang floorball. At dahil dito, mas mabagal ng konti ng pace ang laro kumpara sa ice skating. Pero dahil naka-rubber shoes ang mga players, wala na silang problema sa pagbalance kaya mas madali silang nakakagalaw.
Napaka-exciting na itong sport na to. Madali at, uh, simple lang siyang laruin. Na fit siya para sa mga Pilipino, siyempre sa speed, sa agility, yung skill of manipulating the stick and ball.
Bilis, liksi at teamwork. Yan ang mga bagay na kailangan sa larong floorball. At yan din ang mga katangiang nagpasikat sa mga atletang Pinoy. Kaya konting intay na lang mga kapuso, siguradong makikilala na rin tayo sa mundo ng floorball.